Hello guys, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa trabaho natin. Actually, magsisimula na naman tayo ngayong umaga ng pag-iingay. Ayun, ngayon. Dito sa ano natin, meron tayong isang nagsisinsil para maglipat tayo ng wire. Ipapakita ko sa inyo yung wire kasi ililipat natin yung extension niya. Ito guys, ililipat natin yan papunta dito para merong ano yon, saksakan yung range hood. Kasi dito medyo alanganin, pangit yan ibabaguhin natin ngayon. Tapos kukonekta natin yan papunta dun. Hanggang dito naman sa oven. Ayan guys, yung oven. Lalagyan natin na siya ng saksakan dyan. Kaya na-update ko kayo guys pag natapos na. At ngayon kasi sinisinsil ano muna niya, iwawiring na muna namin. Shout out nga pala dito sa isa nating napakagaling na ano, all around Architect.
architect.
<laughs> Ayan guys. At saka yung kahapon na ginawa namin, oh. Ito na. Natapos na natin. Medyo marumi pa at puro rugby pa yung loob. Hindi ko lang nagawa ng video kung paano siya ginagawa kasi kaka-start lang natin ng pagbablog. Kasi bago natin matapos ng unit na to, actually, ewan ko kung magkukuha pa tayo ng panibagong kontrata. Kasi ganon din guys eh. Parehas lang. Ayan. Ito. Natapos na natin. Guys, oh. Yung kahapon na pinakita ko sa video, wala pa. Hindi pa siya tapos. Ngayon, okay na. Dahil dito sa magaling nating carpenter o all-around architect na engineer. Ayan guys, oh. Ayan. Update ko pa kayo guys sa mga susunod natin. Ngayon, tapusin muna, papatapos muna natin to. Tapos mamaya bubuuin na natin ng tiles yan. Hanggang dito. Guys, lalagyan natin ng tiles yun. Makikita niyo yan mamaya. Natapos na. Ano guys? Sige, mamaya guys, putulin ko muna natin video nito. At medyo mag-iingay na tong isa nating kasama.